Pinabulaanan ng nurse ng National Kidney and Transplant Institute ang akusasyon na siya raw ang mastermind sa umano'y bentahan ng kidney. Hanggang ngayon, wala ring matibay na ebidensya laban sa kanya kaya nanatili siyang empleyado ng N K T I. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Ready? Kindly use the microphone uh, so let's start.
Ikinagulat ng pamunuan ng National Kidney and Transplant Institute o N K T I sa Quezon City ang pagkakadawit ng isa nilang empleyado sa umano'y organ trafficking.
Opening our behind uh, as regards the N B I report on the alleged.
Kasunod yan ng pagkakaaresto sa tatlong sospek kung saan naabutan pang kasama nila ang mga umano'y kidney donor sa isang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa N B I, isang nagngangalang Alan Ligaya na head nurse daw sa N K T I ang mastermind sa umano'y bentahan ng kidney.
Nabahala kami na right under our nose nangyayari ba ito? Despite all these uh, layers na nag-iistrikto tayo.
Paglilinaw ng pamunuan ng ospital, hindi nila head nurse si Ligaya. Nakausap na raw nila ito at itinanggi ang alegasyon. Wala raw access si Ligaya sa listahan o pagproseso ng kidney transplant dahil nurse siya sa endoscopy unit ng N K T I. Gumugulong na raw ang sarili nilang investigasyon at handa silang makipagtulungan sa N B I.
We are doing naman po our investigations also on that. Um, and aware po yung si Sir Allen Ligaya. In fact, we want him nga to go himself eh to N B I. So he can clear his name. He, kasi sinabi naman niya po sa amin na wala po siyang kinalaman doon. So dapat sana kusa siyang pumunta doon para maipaliwanag niya lahat at wala po talaga siyang kinalaman doon.
Kasalukuyan pa rin daw nilang empleyado ang nurse dahil wala pa silang hawak na ebidensya laban dito.
Wala naman pumunta ni isang N B I dito para mag, uh, mag-interview sa kanya o manghuli. So sa aming parte, wala kaming ba- basihan.
Sa datos, nasa three hundred kidney transplant kada taon ang ginagawa sa N K T I. Hindi raw basta-basta ang pagproseso na dumaraan pa sa Ethics Committee. Kasalukuyang nahaharap sa reklamong qualified trafficking ang nurse at tatlo pa niyang kasabwat. Kapag mapatunayan ng alegasyon, sasampahan din siya ng kasong administratibo ng ospital. Nasa pangangalaga naman ng Department of Social Welfare and Development ang mga nasagip na organ donor. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.